Magandang morning mga kaagri. Subalit update ko lang po itong tanim kong talong dahil nga po sa napakabata pa niya at namumunga na siya ng paisa-isa, at para maka-recover po ng maayos at makakaangat-angat na po ng maayos yung ating tanim na talong. At ito nga po, babawasan ko po ang kanyang bunga nang dahil nga po sa nabibigatan na po ang kanyang puno, kaya napipigilan ang kanyang paglaki na sa sobrang bigat. Kaya babawasan na babawasan na po natin to. Tanggalin na natin lahat ng bunga nang dahil nga po sa batang-bata pa nga at namumunga na. Ayan, tulad nga po niya, no. Ayan, sumayad na sa lupa. Ayan, no. Ganun pa man, may paisa-isa na nga po siya. Ganun din dito. Ganun din dito. Kaya kinakailangan na po natin na, ayan, no. Ayan. Dito. Kaya kinakailangan na po natin na pitasin lahat ito para nang sa ganun makakaangat-angat na siya at para yung bunga niya hindi na sumayad sa lupa at nang sa ganun makakasanga na siya ng maayos. Ano, para tumaas-taas pa naman siya kasi nga hanggang sino mga kaagri, ganun kataas pa lang siya, ano, ano, hanggang tuhod pa lang po siya. Kaya pero tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pamumulaklak. At ganun din to, ganun din to, ayan. Ayan, magiging bunga na po siya, ito. Ayan, magiging bunga na siya, oh, ayan, oh, ito, magiging bunga na siya. Ayan, oh, magiging bunga na po siya, ayan. Paman dito, ayan, oh, ito, ayan, oh, ayan. Ito, ayan. Bunga na po ito. At meron na po siyang gabuko, ito. Ayan, ito. Ayan, sa ano na yun, oh, ayan, oh, ayan. Ayan. Ito na po, magiging bunga na po siya. Magiging ganito na po siya, oh, ayan, oh. Ayan. Ayan, tulad nga po niya, no, ayan. Ganun nga po. At saka, mapapansin nyo guys, may mga ano, may mga space pa siya. Tulad nga po sa nabanggit ko sa mga nakaraang video ko dyan, sa mga naunang video ko. Nang dahil nga po sa pagkakatanim ko po nito, yan, sa aking pagkakatanim ay natapat pa ako sa napakatindi ng init. Halos isang buwan po na hindi po siya umulan. Kaya nga po, siyempre, batang-bata pa, nalalanta hanggang sa kanyang ikinamatay. Dahil nga po sa, siyempre, mahihirapan po sa pagdidilig. Dahil nga po sa napakatindi ng init. Pero ganun pa man, siyempre, dahil yung pinaghirapan natin, siyempre, dahil ito isang Negosyo na ating ginagawa. Ayan, kinakailangan mo talaga gawin mo ang lahat ng paraan para mabuhay lang. Dahil inabutan po tayo ng matinding init. Kaya ganun pa man, ito na ang nagiging sitwasyon niya. Kaya pero ganun pa man, kahit na may mga space po yan, kahit papaano may mga pahabol pa rin ako. At saka tulad sa mga nakaraang video ko rin doon sa gawing baba na yan, kitang kita nyo mapag ngayon, ngayong umagang umaga. Ano, puro pag po yan. Ngayon, ganyan po ang kagandahan din ng talong natin yung pag na yan. Kasi yung pag na yan ay parang isang hamog na rin yan. Ganun ba? Parang isang hamog na siyang dadapo sa dahon ng talong upang makasipsip naman po siya ng tubig kahit na po umuulan siya. Kaya tulad sa nabanggit ko nga po dun sa mga nakaraang video ko, dahil sa gawing baba po at meron po akong pahabol na tanim doon. Dahil nga po, syempre, habang huminto ang kanyang pamumunga dito, kung mag-pruning na, syempre, hindi muna yan mamumunga. Hihinto po sa pamumunga yan. Bago po tayo mag-pruning dito, bago po natin pahihinto ng kanyang pamumunga, kinakailangan may bunga na po yung pahabol na tanim doon. At nang sa ganon, magiging tuloy-tuloy po ang kita. Tuloy-tuloy po ang pasok ng pera natin para maibalik naman po natin ang ating pinuhunan. Ganun lang mga kaagri. Kaya ganun, ito pa man, yan, dahil nga first time ko lang po sumabak sa ganitong talong. Pagtatanim ng talong, sumasayad na sa lupa. Oh. Siyempre, kahit sino naman, siyempre lahat po naman tayo. Kapag first time lang po natin na sumabak sa ganitong negosyo na yan, siyempre, nakaka-excited man. Ngayon, kung may mga mali man dito sa mga tanim ko na to, siyempre, dahil first time lang, pero sa mga susunod pa, siyempre, dahil napag-aralan mo na, alam mo na kung anong proseso, kung anong pamamaraan, kung anong dapat mong gawin, siyempre, hindi ka na mag-i-error, hindi ka na magkakamali. Dahil siyempre, alam mo na sa simula pa lang, dahil may mga mali man na dito, kasi nga natapat po ako sa napakatindi ng init, hindi ko po natsimpuhan na umulan. Kaya yun. At itong ano, first time lang din po nasaka itong lupa na to. First time lang. Sa haba ng panahon na pinabayaan, kaya ito, ganito. Ito na ngayon ang pinagkakaabalahan ko. Dito ko na ngayon ibinuhos ang buong buhay ko.
Dito ko na ngayon ibinuhos. Kaya ganun pa man ito, nakita niyo mga kaagri, yan, yung kanyang bunga. Ayan o, yan. Ano, yan. Kaya tatanggalan ko na po ito ng bunga. Haharvestin ko na po lahat yan. Maya maya, haharvestin ko na po yan at nang sa ganon mai-deliver na. At nang maibenta na. Ano, yan. Ayan. Kasi nga po, siyempre, harvestin mo ng umaga. Para pa sa mamayang hapon, mamayang hating gabi, i-deliver natin sa bagsakan mismo ng mga gulay. Ano, yan. Yung patuloy pa naman ang kanyang pamumulaklak at kanyang pagsasanga. Tulad nga po sa mga na ano nga po natin na ano na magbawas tayo kasi nga nabibigatan na yung kanyang puno at nang sa ganon makarecover naman po siya. Tulad nga po nito, ayan o. Ayan. Ayan. Medyo na ano na nga po siya dahil nga sa malambot yung lupa at na ano na po yung kanyang puno. Dahil nga sa nabibigatan na, nabubuwal po siya. Kaya kinakailangan mo na rin na siksikin yung kanyang puno dahil siyempre sa napakalambot ng lupa. Kaya bababa't bababa po yan. Kaya wag po natin hayaan na mabuwal yan. Pero ganun pa man, lalagyan ko rin po ng tali yan. Lalagyan ko ng tali. <clears throat> Lalagyan ko ng harang yan. Magtatayo ko ng kawayan para, ayun o, sumayad na nga o. Ayan o, mga kagreo, ayan. Ito yung sumasayad na sa lupa. Ayan o. Ayan. Tanggal nga po sa napakababa pa niya. Ayan. Kaya ko nga po na kinakailangan ko na tanggalin ng mga ano na yan para nang sa ganon magkaroon po siya ng sanga. Para dumami po ang kanyang sanga. Tulad nga po nito, ayan o, yan. Yan. Siyempre pag maraming sanga, marami na rin bunga. Tulad nga nito, may panibagong sanga na rin siya. Yan, mga ilang araw po nito, itong sanga na to, mamumulaklak na po yan. Tulad nga po nito, yan. At ganun pa man, itong sanga na yan, magkakaroon ulit ng panibagong sanga. Huwag po muna natin ipuproning yan. Kasi nga po, sa napakabata niya pa. Ayan. Kasi nga sabi nga sa akin, tol, ano mo na yan, tol, i-pruning mo na yan. Sabi ko naman, wag muna. Kasi nga sa napakabata pa niya. Hintayin ko na lang na siya muna na tumaas at magkaroon pa siya ng edad. Kasi nga sa napakabata pa niya, tulad nga po nito, ayan o, nagtry nga po ako nito. Ayan. Ayan o, meron pa akong prinoning. Ayan o, meron pa akong pinutulan, pero ayan o, nagkaroon nga ng mga sanga. Ito. Ayan o, nagkaroon nga siya ng mga sanga.
Ayan, tanggalin ko na po siya. Ano yan, nagkaroon siya ng 5 sanga. Pero sa napakabata niya pa, napakababa niya pa para i-pruning yan. Hindi pa po pwede yan. Nagsample lang po ako ng isa. Dumami nga po ang ano, at least, siyempre, kung hindi po natin malalaman yan kung hindi po natin subukan. Kaya ito, mayroon po akong isang puno na sinampol na talagang pruning ko. Ayan. Kaya bali, ganito ang ginawa ko. Ayan, ganyan. Puputulin mo lang yung pinaka dulo nito para magkaroon siya ng panibagong sanga. Yun din ang mga nakikita ko sa mga kapwa natin, mga kaparmer. Pero sa akin naman, kaya mag-suggest din po kayo sa akin kung tama ba na magpo-pruning na. Pero kung para naman sa akin, mga kaagri, hindi muna. <clears throat> Ganun. Hindi ko muna siya ipo-pruning. Bakit kamo? Tulad nga sa nabanggit ko, sa napakabata niya pa. Darating at darating yan. Magpo-pruning at magpo-pruning yan. Dahil nga po sa napakaaga pa para pruning na po natin. Ayan, tulad nito. Ayan mga kaagri, ayan oh, ayan, di ba? Ano? Ayan oh. O, ayan. May mga sanga na. Ano, yan. Tapos, may nakapagsabi pa nga rin po sa akin na yung mga sanga sa baba, tanggalin na. Eh, hindi ko naman po siya sinunod. Kasi nga, dahil nga sa, siyempre, first time lang natin magano, kinakailangan muna natin na pag-aralan ang lahat. Kung talagang ano, sanga na yan eh, malalaki ng sanga na yan eh. Ano, hanggang, oh, kita mo, yung sanga na yan oh. Yan, hanggang sa namunga na siya. Oh. Eh kung tinanggal ko yan, ano pang magiging bunga niyan? Paano pa po magkakaroon ng bunga niyan? Di po ba? Oh, ayan. Kaya ganun nga ang gagawin ko. Lahat yan, pipitasin ko na yan. Hanggang doon. Yan. Hanggang doon, pipitasin ko na yan. Ano yan, pipitasin ko na yan. Lahat yan. At nang kumita. At nang sa ganon, makabawas-bawas naman sa ipinuhunan natin. Ganun lang mga kaagri, lahat yan. Pitas lahat yan ng bunga na yan. Hanggang doon yan. Hanggang doon. O ayan o, yan. Hanggang doon yan. Pero sa susunod na pagtanim, yan, makikita nyo at ma-update nyo naman kung gaano na kaganda, kung gaano na. Lahat yan, punong-puno na po yan ng talong. Punong-puno na po yan. Wala na po kayong makikitang space na ganun. Wala na po kayong makikitang maiiwan na laki. <clears throat> Halos pantay-pantay, halos pantay-pantay na po yan, mga yan.
Ayan. Siyempre, bago mo mapiperfect ang lahat, hindi mo maiwasan na magkaroon ng error. Diba ba mga kaagri? Kaya ganun lang, maraming maraming salamat. At magandang magandang umaga po sa inyong lahat. God bless to all. Thank you, thank you.